Tutorial. Dadamihan ko kulay. Oops, di ka aalis. Parang magkakaparehas lang naman kulay eh. Huwag ka muna dyan. Okay. Naka-video ka pa.
Okay lang naman. Hanggang sa matapos ko.
Rock na nilagay ko. Dito naman tayo. Okay na yan. Tuyo na lahat ng sky blue ko. Except for this one. Yung mga manonood ngayon is alam na nila kung paano mag-drawing sa drawing. Tsaka magkulay din.
Okay na.
Anong pangalan ng soft drinks mo?
Ha?
RC.
No. Coca-Cola. Coca-Cola.
Dapat may pangalan sa bote.
<laughs>
Coke. Lagay mo lang Coke.
May pangalan na yung mga Coca.
Hmm.
And I guess my name will never be there. My name will be Ken. Kapag may Ken dun, bibili na talaga ako. Nickname ko yun. Hama. Kapag may Ken sa store na nakalagay doon, Coke. Share a Coke with Ken. <laughs> Tapon na to.
Wala na yan?
Wala na. Wala mang tulong. Walang tinulong kahit isa. Ikaw na lang. Di ba mama parang may ano pagka-red yun? Yung Coke. Yan, okay na yan. It's enough. Hindi ko na kailangan gawing realistic yung ano ko. Basta magandang grade lang ibigay sa akin, okay na. Kailangan kong gantunin.
Itong red naman. Walang tulong ang red na. Parang pink eh. Ano kayang kulay dito sa logo? Ay, mami! Shading time. Dami kong kulay gagamitin dito. Mga ganito. Okay na yan para lang sa isang balloon. <laughs> Ano kaya? Green na lang, no? Oh my gosh, ang dami kong gagamitin green. Paano kaya yung sa oxygen? <laughs> Siyempre, you know me na. Kapag mag-shade, mahirap. Kapag lalo na sa acrylic marker. Tama sana ginagawa. Dito muna tayo sa madaming kulay para hindi na mag-stress sa isang balloon. Okay. Lighter color. Ay. Parehas lang. Ito. Gaganunin ko na. Ganun ang pinakamadali kong alam. Ba't di nagana, ha? I will sue on you. Sabi daw maganda daw high tune. Wag na nga. Ganito na lang. <laughs> Ang ganda ng green na to. My favorite so far. O yan, okay na yan. Pwede ko i-erase ito. Time to use white. Mahirap yun. The most hardest decision in my life.